Pag-usapan ho natin dahil meron ho akong nakausap na isang kaibigan na talagang masyado ang kanyang hugot dito sa mga fake na PWDs na PWD IDs na nagkalat ngayon sa market. Ang lumalabas ho sa research natin, or lumalabas ho sa research na merong ilan? 8.5 million fake PWD IDs nationwide. Tapos ang nalulugi po ng gobyerno ay 88 billion pesos. Wow, laki pala. Nung last daw po, ito po'y galing sa Senado, may nahuli na 100 na fake IDs dyan sa Bacolod. Sa Cebu meron din. Cebu, meron 7. Ibig sabihin, nahuli lang ito. Meron pang mga bagay na hindi pa nahuhuli. Alamin na ho natin kung ano ba talaga ang nangyayari. Nasa linya po natin ang Executive Director ng National Council on Disability Affairs, si Miss Glenda Relova. Miss Glenda, magandang magandang araw po.
Magandang magandang umaga po, sir, at sa inyo pong mga taga-subaybay, magandang umaga.
Opo, alam niyo po ito mga data na ito, no, na lumalabas ngayon sa media, no, dahil kayo po'y mas tama ho ba yung mga lumalabas na mga data, Miss Glenda? Ang laki.
Yes sir, ito po ay mula po sa aming public hearing yesterday and was presented by Senator Win Gatchalian, who initiated the public hearing po, opo.
Yeah. Senate. Oo, oo. Ganito na kalala ho.
So ito po ay estimate po, estimate, opo.
Oo, oo, oo. Ganito na kalala ang problema natin sa mga fake PWD IDs pala, Miss Glenda.
Yes sir, opo. Ito po ay kalimitan ay nare-report po sa atin ng mga establishment mismo.
Mm. Mm.
Yung iba naman po, mismong yung mga persons with disability, pagkukuha po sila ng booklet sa LGU, malalaman nila na fake ho pala yung ID na nabigay ho sa kanila.
Mm. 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 Oo nga, oo.
So ito po yung mga reports na nakukuha po ng NCDA, opo.
Oo, okay. Meron ho ba tayong, paano ho ba, masyado bang maluwag yung ating mga panuntunan dyan at madali lang ho bang kumuha? Ano ba requirements dyan? Sorry, Miss Glenda, ano ho ba requirements sa pagkuha ng mga PWD ID?
So ito po, ang ID po natin is ang LGU po ang majority na nag-i-issue.
Okay.
So yun hindi po nai-issue ng LGU for whatever reason or yung mga wounded soldiers natin na nakaratay dito sa mga hospital, NCDA po yung nagbibigay doon at inia-apply po sa amin ng LGU kung saan nandoon yung hospital.
Opo.
So, but basically, ang persons with disability, pupunta po siya sa ating mga Disability Affairs Offices na under sa mga municipality po nila.
Mm.
Dala po nila ang medical diagnosis kung ano po yung kanilang disability na pinatunayan ng isang lehitimong doktor Pipirma po sila ng application form, may dala po silang dalawang ID, tsaka po proof of their residence through a valid ID or a barangay certificate. Pag naman po ito ay bata na may disability, yung pong kanilang magulang, yung birth certificate, at minsan naman po pag guardian, yung proof of guardianship po. At upon assessment and validation of the Disability Affairs Office sa LGU, i-issue po yung kanilang ID. So magkakaiba po ng ID, depende po sa LGU kung ano po yung design nila. Palagay ko ito po yung nagiging rason kung bakit na-fake. May ibang cities na highly advanced who can produce yung mas maganda at hindi na-fake na ID. Yun naman pong iba ay ordinary paper lang po.
Oh, so ibig sabihin LGU na merong DSWD doon nag-a-apply.
Meron po tayong mga LGU na meron na pong dedicated na Persons with Disability Affairs Office kasi sa batas po, pagka ikaw po ay highly urbanized or class 1 to 3 municipality ka po, dapat po meron ka ng sarili na Persons with Disability Affairs Office apart from the City Social Welfare Officer. Pero kung ikaw ay third class municipality pababa, focal lang po.
Oo.
Pero sana, we encourage sana na nakaseparate kasi madaming issue ang disability sector. So, hindi po sila mandated to create an office, but a focal should be there.
Oo.
Opo.
So mas maganda ba, Miss Glenda, isa na lang, national na lang ang magre-release ng parang ano yung ID natin na ano yung nakalimutan ko na, mga ano ba tawag doon?
National ID system, sir.
Yung national ID.
Opo. Na.
Opo, yung mga ganon na mas maganda ba iisa na lang yung itsura ng lahat ng PWD IDs? Yun ba ay makakatulong sa palagay mo, Miss Glenda?
Yes, sir. Malaki po ang maitutulong kung meron po tayong unang-una universal design ng ID with safety feature and yung isa lang po yung issuing authority para yung accountability and responsibility, iisa lang din po, mabilis po na makakatugon.
Tama. Tama. Tama.
So, pero yun nga po, at kinakailangan nga yung security at mas mabilis ma-verify ng mga establishment para hindi po tayo nagde-deny ng karapatan at pribilehiyo ng persons with disability. Opo.
Oo, kasi yung kaibigan ko, Miss Glenda, pagka daw kinukwestiyon nila, inaaway daw sila nung <laughs> may hawak ng ID.
Opo, kasi po ngayon medyo currently na may mga pagkakataon na naka-down yung system or hindi po ma-access yung system po.
Oo.
Yun po din ang isang tinututukan ng NCDA ngayon, which is the transfer of the Philippine Registry of Persons with Disability from the Department of Health to NCDA na po.
Para po magkaroon tayo ng 24-hour verification at mas mabilis po maka-verify ang mga merchants para hindi naaantala ang ating mga kapatid na may kapansanan.
Kasi, Miss Glenda, 88 billion pesos na taxes ang nawawala sa gobyerno. Ang laki nito.
Yes sir, opo, talagang ano, at kung makikita naman po talaga natin even before yesterday, kahit po nasa public hearing kami, eh, lantaran at malalakas ang loob po ng mga ibang kababayan natin na nagbebenta ng ID. At hindi lamang po persons with disabilities ID, with senior citizens at iba pang lehitimong government IDs po ay talaga namang nagpo-proliferate po.
Tama.
Opo.
Oo, ano ho ang, kasi ang dami nito, <laughs> 8.5 million na fake PWD IDs cards ang nasa market ngayon, Miss Glenda. Ano ho ang, sorry ho pero hindi ako nakatutok ho sa hearing kahapon. Ano ho na pag-usapan ninyo at ano ho yung suggestion na nanggaling po sa inyong ahensya?
Una po ngayon is yung pong cleansing ng database. So ito transfer po ni DOH po sa NCDA and then we will cleanse it.
Okay.
We will work closer po sa ating mga disability affairs offices. And then yung coordination po din ng establishment to the different LGUs na once po nagkaroon sila ng apprehension of fake IDs, yung mabilis na turnover po ng ID dito sa Disability Affairs Office. At kasi currently po sa batas po natin ngayon, ang magpa-file po ng kaso is LGU. Dahil sila po yung aggrieved party or dokumento po nila yung finake under Article 172 of the Revised Penal Code. So kaya po, ito po yung kinakailangan. Meron na din po tayong as we speak na pending bill po sa ating lower house wherein naglagay po tayo ng penal provision para po sa paggamit ng fake ID, paggagawa, pagbebenta, pagpa-facilitate yung nag-issue ng fake na medical certificate or any government officials who issued ID na hindi naman po dapat. So yung misrepresentation din po na ikaw ay wala namang kapansanan pero nagpapanggap kang may kapansanan, so kasama po yun sa mga steps po na ginagawa po ng NCDA.
Oo, ang pwede na lang gawin dyan talaga, itaas at pagrabihin yung kaparusahan. Pero ngayong panahon ng Kapaskuhan, <laughs> Miss Glenda, at lahat ng mga kababayan natin ay magsisilabasan na naman at pupunta na naman sa mga restaurants at mga services na magagamit yung mga PWD ID. Ang kinaawaan ko po talaga yung mga restaurants po na nabibiktima, Miss Glenda eh.
Yes, sir. Opo, kasi 75% of the discount kinikarry po ng restaurants. Na yun po yung hindi naiintindihan din ng ating mga kababayan bakit po naghihigpit din ang mga restaurants kasi hindi po fully 100% deductible po yung discounts na binibigay po nila.
Tama.
So nag-a-add po yun sa cost ng ating mga merchants at mga establishment. So kaya naman po pinag-iigting po namin at kami po ay may kinakasa na rin na pag-uusap din po ng DOJ, which is also a part of the governing boards regarding po yung stricter penalties and how we can combat po itong ano natin, fake IDs po.
No, kasi palagay ko dun sa 88 billion na pesos na taxes na nawawala sa gobyerno, palagay ko madadagdagan pa to, Miss Glenda, no?
Yes, sir. Opo, hanggat hindi po natin na-strengthen ang design and yung pag-i-issue po ng ID, talaga pong i-exploit po talaga ng ibang mga masasamang loob.
Oo.
Ito pong pag-i-issue at pagbebenta ng fake na ID, sir. Kaya po kami po ay nakikipag-work po na kay DICT na nagpadala na po ako ng sulat kanina on how we can improve the verification process po. Opo, sir.
Oo. O, yung bang verification process, Miss Glenda, pwede yung serial number o yung tinatawag na QR code, ano?
Pwede po yung QR code pero meron pa rin pong vulnerability yon kasi anybody can create a web page linking that QR code na pag binaril mo, lalabas yung pangalan saka yung number na yon.
Oh, grabe. Ay, nako.
So kinakailangan po talaga meron pong safety features like hologram or microchips embedded dun sa card at isang issuing authority lang yung may access dun sa hologram and dun sa microchips po. Yun po talaga yung pinakang the best, sir. Pero yung QR code po, pwede na pong pagsimulan for the meantime, sir. Pero yun nga, at kinakailangan din po, in order to establish a strengthened verification system, hindi po natin dapat i-compromise ang privacy din naman po ng information ng ating mga persons with disability.
Tama.
Opo.
Opo, okay na rin po yung sumulat kayo sa DICT. Ang National Council on Disability Affairs po, yan po ay attached agency ng DSWD, Madam Glenda?
Opo, kami po ay, ang NCDA po ay composed ng 13 ahensya, sir, which is headed by the Department of Social Welfare and Development kung saan po kami naka-attach.
Oo.
O mother agency po namin ng DSWD, sir.
Oo. Si Senator Gatchalian ang nag-imbestiga sa Senado. Teka, ang sekretary ng DSWD ay Gatchalian din. Tama.
Opo, sir.
<laughs> Tama.
Opo, opo.
Okay. Naalala ko lang, naalala ko lang.
Opo.
Naalala ko lang. Miss Glenda, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa DWIZ po.
Maraming maraming salamat din po, sir, at